Asyong?
Oh, Foreman. Magandang araw po.
Pasuyo sana nito. Ipagdugtong mo sana tong dalawang C-channel.
Ah, sige, Foreman. Ako na pong bahala dyan. Pakilapag na lang po dyan.
Okay, sige. Salamat.
Welcome, Foreman.
<laughs> Ay. Uy, pareng Asyong, congratulations!
Uy, paring Patwick. Maraming salamat.
Welcome sa grupo. Gaya ng pinag-usapan natin, kapag natanggap ka, tuturuan mo akong mag-welding. <laughs>
Aba, sige pare. Ngayon na ba?
Ikaw pare, kung hindi ka busy. Meron na akong konting kaalaman sa welding eh. Pero nasa sa'yo yan kung meron kang maibabahaging kaalaman. <laughs>
Okay, sige pare. Marunong ka bang mag-ispat-ispat?
Oo pare, marunong naman.
Sige pare, ikaw nang tumira dyan sa dalawang C-channel. Ipagdugtong mo. Pagtapos mo, i-check mo na lang.
O sige pare. Yan. Magkadikit. Alright. Tirahin na yan.
Ay. Ay. Pwede na siguro to.
<laughs> Pare, heto na.
Patingin nga.
Ayos pre ah. Ang ganda ng hinang mo ah. Ang kaso,
mahina to pre.
Mahina? Paanong mahina yan pre? Full weld naman yan.
Heto pre, tignan mo. Pupukpukin ko. Oh, di ba?
Ah, oo, mahina nga no. Bakit ganun?
Heto pre, ituturo ko sa'yo ang tamang pagdugtong.
Sige nga pre, yung matibay.
Heto, pre, tignan mo, kahit pukpukin ko pa.
Oo nga no, pre. Ganyan pala ang tamang paraan para mas matibay ang pagdugtong. Kailangan may espasyo lagi pala.
Ano, pre, ayos ba? Bagong kaalaman?
Oo, sige pre, maraming salamat. <laughs> May natutunan na naman ako. <laughs>